At dahil nag-crave ako mga lalabs ng pansit, so ayan, nagluluto ako. So ayan, ang sarap niya. So ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa. So ayan, na-prepare na natin yung ating mga ingredients. So ito yung gulay natin. So ayan, may sardinas din tayo mga lalabs. So ayan, so sisimulan na natin ang pagluluto. So ayan, painit muna tayo ng kawali at nilagay na natin ang ating mantika. At ngayon magigisa na tayo ng bawang. So ayan, at pagkatapos ng bawang, lalagay na natin yung ating sibuyas. So ayan, pagkatapos yan mga lalabs ang ating sibuyas, kapag okay na siya, ay isusunod na natin ang ating hipon. So ayan, prituhin lang natin mga lalabs yung ating hipon. So ayan, para manot yung lasa niya. So ayan, 6 na piraso lang mga lalabs yung nilagay ko kasi kagabi naghipon ako. So ayan, nilagay na natin yung ating gulay na broccoli at saka ang Baguio beans. So ayan. So gisa-gisahin muna natin at isusunod na natin ang ating sardinas. So ayan, ito yung mga lalabs magpapalasa sa ating niluto. So ayan, masarap yan mga lalabs. Hindi ako naglagay ng chicken mga lalabs kasi nauumay na ako sa chicken. So nilagyan na natin ng water mga lalabs. So ayan, at saka titimplahan na rin natin ito at lalagyan ng soy sauce. So ayan ang mga lalabs, na ready na siya. So pakukuluan lang natin yung mga lalabs para maluto yung mga gulay natin. So, at saka pag okay na ay isusunod na natin yung ating mga pansit. So nilagyan na natin ng powder at saka pamintang crack. So ayan, at nilagay na natin ngayon ang ating pansit. So ayan. So halo-haloin lang natin mga lalabs para manuot yung lasa ng ating pansit. So ayan. At kapag okay na yan, ay, kakain na tayo mga lalabs. So ayan, ako nagugutom na dahil wala pa ako breakfast mga lalabs. Ito yung breakfast ko. So ayan. Ayan, nahaluin na natin mga lalabs para maghiwa-hiwalay yung ating noodles. So ayan. So ayan na, kumukulay na siya. So ayan, ako'y nagugutom na talaga mga lalabs. So ayan, bilis-bilisan na natin ang pagluluto. Ayan, ako lang naman mga lalabs yung kakain mag-isa kasi wala naman akong kasama dito. Yung mga amo ko mga lalabs ay nagbakasyon sila. So ako lang mag-isa. So ayan na mga lalabs, konti na lang maluluto na. So mayroon pang water siya. So natimplahan na rin natin yan mga lalabs. So ayan, lagyan na natin ang ating magic sarap at ang ating soy sauce. So nilagyan ko rin siya pala mga lalabs ng sesame oil. So ayan, luto na mga lalabs. So ayan, kainan na po tayo. So ayan, thank you for watching. Bye!